Yes guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel. At isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kabady. Good morning, good morning guys. Good morning. Ito, andito na tayo ngayon sa may tulay. Kung saan eh, maaga tayong umalis bahay. Oras natin ngayon ay 5:40 ng umaga, guys. Good morning, good morning. At paki-follow nyo naman ako sa Facebook page ko, mga guys. Good morning, good morning. Ito, paninda ko. Pinya, papakita ko sa inyo. At kahapon hindi tayo nakapagtinda dahil walang dumating na pinya. Kaya let's go. Good morning, good morning sa lahat. Ah, guys, yan. Yan. Hindi ko na inayos. Yan. Ah. Dami niya, guys. 120 yan. Kaya let's go. Road trip to Dalig. Kita-kits sa Dalig, guys. Ilan ba, ma'am? Ha?
Ito, 90 lang po.
25 kasi puhunan, ma'am, eh.
Ha?
25 ang puhunan. Alin dyan? Panggaan ba na ay, kunya yung matang malalim.
Ayan po.
Ah.
Asin po. Nag-open na lang ako ng ano, plastic.
Okay lang, ma'am, may sili, asin?
Opo.
Okay, ma'am, ilan? Asin. Wala?
Ay, meron pa.
Oo. Guys, ang pinya natin. Ayan. Para tayo magbalat. Ayan, oh. At nakikita niya, guys. Yan ang pinya maganda. Ibang klaseng dahon niya, guys. Sana guys, makarami tayo sa araw na ito. Sana huwag umulan. Kaya let's go, guys. Tuloy ang pagbabalat. Hintay tayo ng customer. Ayan, guys, oh, ganda, oh. Nakita na ba kayo ng ganyan dahon? Ah, pinya. Okay, sir.
Ay, panampinya natin. Ang balat natin guys, oh. Lord, thank you po. At paano, nakarami na. Yeah, let's go.
Gusto kasi iba hinog na hinog eh. <laughs>